Bumiyahe, nagbabad, uminom ng tubig at nagtawanan kami dito. Hanggang sa makarating kami dito. Oops! Teka lang, dito to ah. Bakit ito na agad?
Sorry na. Hoy, ako nga pala si Yassy. Alam ko, kilala niyo na ako. Tara, punta tayo sa Dolores. Hindi ko na pinakita yung gamit ko. Ayan, oh. Bahala na. Wala pang tulog to. Tara, biyahe. Guys, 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 guys. Tignan nyo, guys. Dalawang bundok yan. Kabilaan yan, oh. Oo, oh, ayan, oh. Hindi makita, eh. Pre, saan tayo swimming, pre? Eh. Nanonood ako, eh.
Wala ko po. Ayun na po, kakarating na. Tapos na, nagkape na ako.
Ang kapitbahay ka agad yan, ha. <laughs> Hello po.
Samahan namin maghatid.
Gala muna, gala. Uy, pusang balbon dito, oh.
Ma- maraming ano si Idel ngayon.
Pusa, ganda ng pusa, oh. Sabay kinalmot ako, no? Patay, turok. <laughs> Turok ang aabutin.
Tumigil ka mag-inom ah.
Hindi na kami nagiinom. Nagbago na si Dexter eh.
Strike dalawang linggo.
<laughs> Straight dalawang linggo pre.
Mayaman mo pala eh.
The new record.
Yeah.
Binreak mo pala yung record eh.
Pupuntahan lang kami ngayon. May pupuntahan kami. Oops. Dito muna kami.
Ha?
<laughs> Dito muna kami.
Stop
<laughs> Magkakasama na naman kami.
Antayin niyo ako din eh.
Ha?
Antayin niyo ako din eh.
Saan?
Tatanong ko muna yung presyo kung magkano.
Oh!
Sayote.
Dito naman tayo eh.
Ayan, sama mo nga ito.
Ooh. Eh. Magagala muna.
Negosyante eh. Saan ba pupunta si Philip?
Hindi, sa baba ulit.
Bakit?
Tatanong yung presyo ng ano, sayote.
Ah.
Ayun nga pre, sabi niya mga kalakal nga daw siya.
Oo. Big time na si Boss Philip ah.
Yeah.
Malaki nakita.
Pumapaldo na si Philip.
Papaldo na ba?
Oops. Dito muna kami. Diyan.
La!
Ay, may tumatawag na agad.
Hotdog!
May tumatawag na agad.
Ayaw mo na! Hotdog! Gago.
Kaya pala ang ganda ng ngiti kanina eh. Ngiting tumama pre.
Ayan.
Ayun oh, busy sila dito. <laughs> Busy sila ah.
Tatanong mo presyo.
Galing oh.
Kautot.
<laughs> Kautot T V. Kautot. <laughs>
Tangina, pang pangalan, pangalan pa lang, ang baho na eh.
Pangalan mo pre ah. Pangalan mo pre ah.
Oh.
<laughs>
Pangalan pa lang, ang baho na eh.
Ayun oh. Gala. Gala. Ang ganda ng gala natin pre sa mga sayote ah. Dami oh. Ganda sa dulo.
Ba't pala makita yung loob sa akin?
No? Eh. Parang ganda yung nung nakaraan pre ah. Yung naghahanap tayo unggoy ah.
Doon pa yung sa dulo.
<laughs> Oo da. Lawak dito oh. Hey. Daming sayote oh. No. Ano. Daming bungo.
Si, silaban mo kaya to, no?
<laughs> Sila ba? <laughs> Iyak.
Wala pa, hindi kita yung taas.
Ha?
Saya-saya nila oh.
Ha?
Ang saya-saya.
Hawak ko. Hey! Paano nga yun? <laughs> Hey, hey, hey!
Labas na yun, pre.
Ha? Yun oh, ganda dito.
Hmm.
Yun. Ah. Galing, no? Ano nakikita? Ulap. <laughs>
Hindi ba kita?
Yeah.
Ah, taas na to eh.
Ay, dulo na pala to, no? May bakod, may boundary.
Malamang hanggang dyan lang yung may-ari.
May boundary sila. Hanggang doon lang yung lupa nila.
San Pedro na yan, pre. Dito lang tayo sa ganyan.
San Pedro. Kala ko San Jose yun.
Sa ganyan lang tayo. <laughs>
Kala ko San Jose yun, pre.
Ah! Tayo na ganito tayo. Pagod na.
Hiningal kami, ah. Galing, oh. May mga lumot, oh. No? Lulumot pala tong puno.
Kita pala dito.
Ito yung bundok, guys, oh.
Diba?
Hey.
Anong nakikita nyo?
Ano nakikita nyo? Ayan, sayote.
Wala. <laughs>
Nakakapagod na rin pala umakyat. Saan ba tayo pupunta, pre, sunod?
Ha?
Saan tayo pupunta?
Mamaya, ilog na tayo.
Hindi, yung sinasabi niya, ano.
Ewan ko kay Philip, di ko alam kung saan yun.
Hindi tayo pupunta doon? Bababa na lang tayo?
Pwede.
Ha?
Pwede. Hindi, baka maganda ron eh.
Ayun nga eh.
Tignan natin. Kung saan masaya. Doon tayo syempre.
Siyempre, doon tayo sa palagi tayo masaya. <laughs> Hindi pwedeng malungkot, pucha. Bawal yun.
Pangit mo na nga, malungkot ka pa.
<laughs>
Putang ina. Kawawa ka naman.
Sa'yo na lahat. Pababa na kami. Ah, nakita na namin yung dapat namin makita. Ito pala yung sayote yan nila. Lawak, no? Lawak yan, guys. Ang ganda, no? Dulo.
Ilan pa lang yan sa mga taniman namin.
No. Yun, taniman. <laughs> Magkaroon ka na ng taniman bigla, ah. Ay, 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 dito na kami. Ay, <laughs> ay. Ligo-ligo muna.
Ang baho na ni Philip.
Ang mga walang ligo, ligo muna.
Ayun o. Naliligo.
Nililigaw na naman tayo ni Philip, pre.
Do, ah, yung pala doon.
Wala na yung ano dyan eh, no? Pinasok natin ano eh, tunnel eh, no?
Kuweba?
Ang kuweba.
Doon. Saan ba yun, pre?
Diyan.
Yung kuweba. Saan ba yun? Doon yun, di ba? Oo. Sarado na. Ba't sarado na?
Sinarado mo na eh.
Naguho. Ah, naguho na? Naguho.
Yan oh.
Ay, putang ina, gago. Ang lamig. Ayop ka, hindi ako magbabasa ng damit. Ano? Oh, gago, hindi ako magbabasa ng damit. Ina mo!
Ulo. Sarap oh, lamig oh. Eh. Oops. Ay, naliligo.
Pwede na lang tayo.
Tayo, lip dyan.
Doon na.
Dyan na lang tayo. Tara.
Tara, baba na.
Lumiit na pala.
Gawa ng bagyo, ano?
Tayo.
Dito ako nahuli ng ano, doon eh.
<laughs>
Toy, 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 bawal magsabon dyan. <laughs> Bakit mo hulihin yung pamangkin ko yan? <laughs>
Mm. Dito tayo.
Lumiit na pala.
Okay, ligo. Ligo. <laughs> Ligo, ligo. Ah. Hey! <laughs> Lamig.
Sarap magdudkod. Bato, bato, bato.
Ah. Parang ayaw mo na umahon eh.
<laughs>
Sa lamig eh. Ah. Huh, huh. Hindi makalubog, ang lamig. Tanggal yung antok ko eh. Hindi tayo tatagal ng isang oras dito. Hindi tayo tatagal ng isang oras dito pag ganito.
Ano bang malay mo? Matibay ka sa lamig.
Mali ata yung yaya natin pre ah, ng oras ng baba ah. Dapat ata mamaya <laughs> pang alas tres ah.
Lalo mamaya.
Lalo mamaya, malamig din.
Lalo mamaya? No?
Dito, pagka nakababad ka na, wala na yan. Tama, wala na ang panginginig ng katawan ko.
Ang huli pre oh.
Nakababad na eh. Ang galing eh.
Ano tayo?
Pang-ulam din yan, pre.
Lamig. Oh, lamig.
Parang may amoy na yung tubig, pre.
Ayos guys.
Parang may amoy na yung tubig.
Uh, sarap oh. Linaw oh.
Oh, no? Hindi na katulad dati.
Wala mo.
Para makita yung sobrang linaw ng tubig, pre. Hindi, Ano kasi yun, pre? Bago pa lang oo, tayo pa lang yung napunta dito. Pero kapag marami na ulit tao yan, sigurado yan. Naalis yung mga borak na yan. Next year yan, kung saan. Pag pinaliguan ko ng tubig yan. Hmm?
Yellow.
Eh!
Ay, lobat.
<laughs> Hey! Hindi, di lobat yan. Touch, ita-touch.
Ano yun?
Kung gusto ko siya i-touch.
Touch by touch.
Oh, kung gusto ko siya i-touch, pre. Yun! Guys, may isda dito. May isda. Tapos, ano, pupunta tayo dun sa may lumalabas yung nilalabasan ng tubig. O inaagusan ng tubig pala. Galing dyan sa bundok. Yun.
Partida, giniginaw pa yan.
Dati, may tunnel. May ano dyan. May kuweba dyan. Pinasok namin yan. Wala na ngayon. Sarado na.
Hindi na, giniginaw pa yan.
Laki ng isda, okay, no? Ayun guys, hindi nyo nakikita nyo? Lalaki ng isda dito, pre. Ganyan, pre, kalaki, pre, oh. Ganyan kalaki. Hindi, ga, ga, hindi, isda nga. Nakita nyo guys, ang lalaki ng isda. <laughs> Tignan mo. <laughs> Tignan mo, pre. Tignan mo, doon ka sa kabila, daan ka doon sa kabila, tignan mo. Dito ka, lapit ka dyan.
Ayoko.
Hindi, lapit. Tignan mo, mabubugaw kasi yan eh. Nandito sila eh. Diba, lilipat yan dyan, pre. Tignan mo, lalapitan ko dito, pre. Nakita mo, laki, no? Tayo, may mas malaki pa dyan. Ay, mas malaki pa nga dyan. Ay, dito pala walang borak, pre. Dito pala maganda pumesto to.
Walang burak pero may sawa. <laughs>
<laughs>
Ah,
Hey!
walang burak pero may sawa.
Hey! Oy, pasensya na sa mga isda. Nabugaw po namin. Hey! Dito, guys, tignan nyo. Dito umaagos yung tubig, oh. Galing, no? Galing sa bundok yan, oh. Oh. Lakas eh, oh. No? Hmm. Pre, nagawa mo na yung isda. Isda ka na rin. <laughs> Ops, alam na. Mamaya, uwian na. Dito, eh. Eh, ayan yung matatanaw mo dito. Yan.
Ay, ganyan na lang.
Ayan, yung mga mukhang yan. Ayan, guys. Mm. Ah, taas, di ba?
Bukas na.
Hey. Ligo muna ulit. Tapat natin to.
Nalaglag pa nga. Bagay, kahit malaglag yan.
Malalaglag.
Oo. Waterproof.
Sabi niya sa tubig yan eh. Kahit di na umahon yan eh. Basta sama ka. <laughs>
<laughs> Kahit di na umahon. May pahuling ano pa eh, no?
Kahit di na umahon, no?
Kahit di na umahon, basta kasama ka. <laughs>
Kung may unang hirit, may huling hirit. Ah, ah.
Sarap.
Pag utot ko dito, patay isda <laughs> dito.
Ba't si ano, Messi? Hmm. Si ano pangalan niya?
Leonardo.
Omar.
Then, then, then yung ano, kapatid ko.
Birthday ng asawa.
May pera na yun.
Ah.
Mas mapera ka doon, no?
Pera ko doon, doon ke.
Don Philip.
Big time.
Oh.
Hindi magiba. <laughs> May bagong apelido.
<laughs> Okay ngayon doon eh. Nagka-apelyido.
Giba-giba pa.
<laughs> Magiba pa.
Ito, time lapse. Ay. Linaw dito guys. Kita nyo naman gaano kalinaw, di ba? <laughs>
Kawawa sa'yo eh.
Yung inaantok ka na. <laughs>
Naglilibang ka pa rin.
Inaantok ka na, nanginginig pa. Hey.
Lutang muna, lutang.
Lutang, nilalamig, nilalamig.
Lalamig na.
Eto guys, may plano ko. Iiwan ko to sa mga isda. Ba't parang naiwan yung sabon? <laughs> Oh, lip.
Saan?
Ha? Okay. Baka nakakaganda ng kutis to. Tignan mo, pumogi na rin. <laughs>
Doon na ako sa tubo magsasabon.
Nakakaganda ng kutis, pumogi. <laughs>
Alas dose lang pala.
Ano ba yung sabon mo, pre?
Ha?
Ano sabon mo?
Sekreto ng mga gwapo. <laughs>
Oo.
Ina mo. Hayop master ka nga. <laughs>
Doon na ako magsasabon sa tubo.
Kaya pala sinikreto, sikreto ng mga pogi.
Sekreto ng mga pogi ito eh.
Uy.
Alisan, nag-alisan sila kasi nagsasabi ng sabi nila.
Ayaw ni Philip eh. Ah. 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 Ah.
Meron pa rin ba? Kala ko wala na.
Ah, nakarecord pa rin yan eh. <laughs> Tinutok sa mukha eh, no? Ah. Pwede na rin dito pala. Ano, ano? <laughs> Ano plano mo? Sabihin mo ngayon! <laughs> Sabihin mo na!
Ayop.
<laughs> Huwag ka na mahiya, Lupita! <laughs>
Ano ba ba si Leo?
Ay, si Damulag, oh!
Lagi na lagi na.
Huwag na, hindi ko na, hindi ko na bibidyohan doon sa may kabila. Isa lang kasi ang battery dala ko eh. Ah, okay na dito.
Maglemo nyo na lang yung drone.
Wala tayo papaliparan eh.
Pupunta ulit tayo doon sa Bakukang. Sa Patag.
Sa susunod na.
Aray ko! <laughs>
Sa susunod na, no, pre?
Marami pa, baka may kasama na kayo mga bata dito.
Hmm. Kasama na yung mga tiyanak.
Sa anak. Mga tamod.
<laughs>
<laughs>
Eh, tignan nyo guys. Tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo kung gaano kalinaw yung tubig dito. Oh. Oh, ha? Diba? Ang kalinaw yung tubig dito. Angas, di ba? Angas! Kami sa tubo. Tubo, doon galing yung tubig. Yung tubig galing sa bundok. Huh. Huh.
Hmm.
Huh. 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 Huh.
Paano ba mag-time lapse dito, pre?
<laughs> Time lapse.
Dito naman.
Time lapse ang mukha mo. <laughs>
Yung pa pala, buhay pa pala.
Hey.
Tayo na.
Ano mo gaano kalinaw yung tubig dito? Mm. Yan oh.
Sino ako?
Tingnan mo oh. Tingnan mo. Ayan oh.
Yo,
Oh, ha? Ayan yung sinasabi kong tubo.
Uy, sarap, sarap.
Yung may tubig. Yung tubig.
Ang English dyan, water.
Yan. Ang English water. <laughs> Kawawa sa'yo.
So, ayun.
May lasa na talaga.
So, ayun, no.
Iniinom pa rin ito, pre? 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 Iniinom pa rin ba?
Oo, inumin mo.
Eh, parang may lasa na.
Siyempre, may lumot na yan eh.
Parang may lasa na, no?
May lumot na yan, pre. Tubo yan eh.
Hindi, dati na yun.
May lasa yan, matamis yan. Ang lamig. Ang lamig, men. Hey!
Sabi, pag may lasa daw, makasalanan ka.
Di totoo yun. May lasa talaga yan. Nasa tubi, nasa tubo yan eh. Parang di ko kaya yan ah. Lamig ah. Eh! Nakikita yung kalokohan namin dito. Pre, doon ka lang pre. Nakikita yung kalokohan mo dyan. Yan. Sige, tuloy mo lang. Ito ko din yan. Naiingit ako. Ang lamig.
Ay, pag natin ito.
Lamig.
Sabon.
Lamig, lamig.
Hindi sabon.
Ah, sa'yo ah.
Oh, are, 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 are.
Naiingit ako pre.
Lamig.
Lamig.
Lalabas ko ng dito.
Lamig, lamig, lamig.
Hirap ibuko.
Lamig. Nanginginig na ako. Malulobat na, malulobat na. Alam na pag nalobat, ayun na yung katapusan. Katapusan ng ating video.
Ayoko na! <laughs> Magsasabon na ako!
Lamig, man. Init oh.
Ngayon, nakatatlong sabon tayo ngayon ah.
three percent alam na, out. Out, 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 out. Layo ng pinuntahan namin. Nakarating pa kami doon. Sa may kabila. Yung pala, may maganda naman dito. Ano? Diba? Ano naman? Oo. Nakarating pa kami doon sa dulo. Oh.
Lalaglag na.
Laglag yan talaga. Iyak ka dyan, gaya ka sa may sa akin. Muntikan ko pa masagasaan yung cellphone ko nun eh. Oh, ha? Huwag niyong gagayahin yan. Oh. Ay, nainom pala yun. Kaso, hindi na may baon. <laughs> So, dito na tayo natatapos.
Ha?
Dito na tayo natatapos sa pagbibideo natin.
Welcome to my guys.
Welcome to my guys. Aray, aray ko. Sakit ng sugat ko sa paa.
Please na lang. Nasugatan ka?
Di. Ano to? Sugat ko talaga to. Dito na po natatapos ang ating video. Ah, ano yun? Anong, anong page nito?
Welcome to my guys.
<laughs> Sabi ni, ni Del kanina, pre, mga kautot.
Kautot.
<laughs>
Pangalan pa lang, baho na eh.
Hayop na yan.
Mga kautot awala.